We recommend nga na hugasan ang mata, no?
Mm.
Kahit na pagod, wala naman po magiging masamang problema dun sa mata pag naghilamos.
Mm.
Um, and
Pero yung paniniwala kasi nandun eh. How do we dispel that na maraming may ganung paniniwala?
oo.
Almost twenty percent.
Ako, a- ako po naghihilamos pag kailangan maghilamos, pagod o hindi.
Oo. Tsaka pag hindi pag, pag, pag hindi maghihilamos, ang problema nga, maraming muta at madalas nagkakaroon itong ah,
<laughs>
Kuliti.
Yes.
kuliti, di ba?
Actually, dapat nga talaga, mm So, bakit po nagkakaroon ng kuliti?
Ilang araw lang hindi ka maghilamos, magkakakuliti na eh. Mm-mm.
Parang pimple po yan, na-infect po yung ating mga oil glands. So, ah, kumbaga parang nagkaroon tayo ng pigsa pero nasa talukap ng mata.
Mm-mm. Mm-mm.
Para iwasan nga yan, dapat talaga maghilamos para matanggal po lahat ng dumi.
Mm-mm.
Ah, if kung talagang oily pa nga ang skin natin, more than twice a day pa, maybe three or four times a day, dapat maghilamos.
Paano ang tamang paghilamos ng mata para hindi magkaroon ng ah, kuliti? Parang ito si Doktora, madalas magkakuliti kasi may eyeliner <laughs> minsan eh. O yan, no. Diba sa kababaihan, common yan.
Well, that can happen, no, pag hindi po natatanggal ng maayos yung makeup sa mata, no?
Oo nga.
Um, so those who have very oily skin, ina-advise nga namin na wag na mag-eyeliner eh. Uh, as a means of preventing yung kulite. Uh, ang paghilamos po niyan is the normal way, no? Basta nakapikit po,
Anong anong sabon? Johnson's Baby Lotion?
it doesn't matter po kung anong klaseng baby shampoo.
Johnson's Baby Lotion? Ah, baby shampoo?
Uh, ina-advise namin ang baby shampoo, not necessarily Johnson's, kahit anong brand po, no?
Oo.
Uh, ang baby shampoo kasi is mild. So, pag pumasok siya sa mata, pwedeng hindi masyadong mahapdi, no?
Kaya sabi nila no tears now.
Yun, yun lang ang purpose.
Pwede sa buhok, pati yung buhok ng pilikmata.
Opo. Yes, oo.
Tsaka minsan yung pilikmata natin, may parang mga balakubak siya. An- ano ba yung parang balakubak sa mata?
Mm-mm. So, um, well, that's okay na po siguro.
Minsan, ma- ano yun, di ba? Makati. Okay.
Oo. Um, so, yan po ay related din sa um, kulite, no?
Mm.
Uh, pag kitang-kita nyo po na may parang balakubak yung inyong mga pilikmata, dapat yan ang sinashampoo talaga, no?
Mm. So, paano sinashampoo? Lagyan natin ng cotton bud.
Uh, so, ito, itong, let's say, ito yung mga eyelashes, ang ganda ng eyelashes niya, no?
Oo.
Um, pag yan po ay visible na talaga ang balakubak, ang pag-shampoo po niyan, pipikit po, sige, ako na lang ang model.
Ah, sige, wala mo.
Oh, pipikit po kayo, tapos uh, lagyan niyo ng shampoo and water, no? So, ina-advise namin half shampoo, half water.
Oo.
Habang medyo bula ang shampoo sa palad natin, pipikit po tayo, tapos, isya- oo, kamay ang gagamitin, daliri.
Kamay ang gagamitin. Kamay. Oo.
Kasi pag gumamit po tayo ng cotton buds, hindi nyo nararamdaman kung ano yung dulo ng cotton buds.
Oo.
At pwedeng masundot yung mata. No? So, with the eyes closed, that's one safety factor. The other one is yung fingertip natin, nararamdaman natin kung saan tayo naglilinis. And then, i-shampoo lang yung pilik mata. And then, hilamos po ng tubig, tapos na. Ganun kasimple. Twice a day should be sufficient. No?
Walang pasma yun.
Oo, at walang pasma yun.
<laughs> Hindi, kailangan talaga mag, ano, hilamos. Kasi minsan pag hindi ka lang maligo, hindi maghilamos, maglalabasan talaga yung mga, yung bacterial growth eh, dadami sa katawan natin.
Mm-mm. Oo, lalo na pollution natin ngayon. Kailangan talaga, pag nagbiyahe tayo, nagko-commute tayo, pagdating sa bahay, maghilamos.
Grabe yung pollution natin.